So yun, buksan na natin to mga kainsan, wag na natin patagalin. Wow! So yan, kamusta mga kainsan? Bagong araw ba, bagong Levi's na naman ang inyong masasaksihan. Kaya wag po kayong aalis, tapusin nyo yung video para masipat nyo lahat ng mga pangmalakasan nating Levi's dito. So yon, tara, silipin na natin ang laman. Yan o, ang dami. Grabe. Dito yung mga brand new condition. Wow! 501. Yes. Button fly. Yun. Made in Mexico. 501 made in Mexico. Ang ganda ng kulay nito mga kainsan. So yun, may aabangan na naman kayo this week. Pag-upload ko ng video na to, after 2 to 3 days, makikita nyo na to sa live selling ko. Next, 514 na leather patch, size 34. Okay, so ito yung mga pang ano lang natin, 1499, mga ganyan. 1599, 505, size 32. Mega black, ang ganda ng kulay nito. Grabe, ang gaganda ng mga dumating ah. Uy, leather patch na 511. Size 29, length 32. Angas dito. 569, loose straight. Para sa mga naghahanap ng maluluwang na straight cut, ito ang kukunin nyo. Size 34, length ay 32. Mura lang to. Next, 514, size 32 by 32, brand new condition. Wow, grabe. Ang ganda ng tela nito, makapal na malambot at walang damage. Yan. So ito, mga nasa 1599 lang. Okay, meron ka ng brand new na Levi's rig sa halagang 1.5, ganyan. Okay, imported fabric pa. Uy, 501. Made in USA to. Tama. 501 made in USA. Ayan. Basta USA po, may makikita na agad kayo na made in USA sa etiketa niya. So ito ay vintage na to, 90s model. So yan, nandito po sa pinakaloob yung kanyang hair tags. So yun, solid. So ayan, ito yung mga vintage mga kainsan, walang print sa may pocket yan. So yung iba kasi minsan doon sila bumabase, sir, bakit ganun walang print sa may pocket? Local to, no? Hindi ah. So hindi naman doon lahat nababase yung pagsipat kung urig ba or hindi yung inyong Levi's. Marami pong basihan, okay? So ako, hindi ako expert sa pagdating sa ganito, pero sa tagal ko na nagbebenta ng Levi's, ikabisado na natin yan. Yung mga sulok-sulok kung paano sipatin yung mga Levi's, kung urig or hindi. So ito ay 501 na shrink to fit, 36 on patch. Pero in actual measurement, ito yung umuurong ng 2 inches, minsan 1 inches lang. Pero ito, tansyado ko to, umurong siya ng 2 inches, kaya sakto lang to sa 34. Made in USA, sobrang bihira na niyan. O baka may magsabi na naman na hindi tunay. Tignan niyo po yung itsura. <laughs> Okay, napakaganda niyan mga kainsan. Made in USA. Ito yung pinaka tunay. Kasi made in <laughs> USA yan, di ba? Okay, solid. And then, yun lang, magaganda po na nakukuha ko dito. Made in Mexico, Colombia, Cambodia, especially US. Yan. Japan! Napakamahal, grabe. Kaya kung makakakuha ka ng Japan na ukay, na mura, naku po.
Huwag mong pakawalan, mga kainsan. Ang brand new po ng Japan ngayon na Levi's is 8K to 15K. Ganun kamahal, lalo na pag mga selvage. Okay? So, eto naman ay brand new na 505, 32 by 32. Sobrang dami nito, so baka hindi ko naman din ma-flex sa inyo lahat. So, abangan nyo na lang, kainsan, surprise sa aking live selling. 501, 34 by 32 rip jeans. Ang ganda. Grabe, kainsan, ang ganda nito. Okay, mukhang maraming 501 ngayon. 501 na naman. Ayun, no? 501 na naman, 34, 30. Wow, mukhang marami na naman mag-PPM dito mamaya. <laughs> Kung mag-PPM po kayo mga kainsan, isama nyo po yung screenshot. Okay? And then yung code na sinasabi natin, yung size na narinig nyo, tsaka kung anong model ng fit or yung number niya, kung 501, 511, mga ganon. Kasi hindi natin matitrace yan kung screenshot lang po yung isasend nyo. Yan, 505 na brand new mega black wash na naman, US fabric. Ito yung mabalbon. May konting dumi, pero syempre washable naman yan. Tatanggalin na lang natin yan mamaya. So, yan, mapapasabak na naman tayo sa paglalaba mamaya. Next, 559, loose straight. Ito yung mga ganito na loose straight na Levi's. Ay, mura lang to. Mga sa 1,200, 1,200, free shipping fee. Size 34, length 32. Loose straight, sa may hilig sa maluluwang na straight cut. 512 nung araw. Ito yung 512 na vintage. And then, uy, made in USA na naman. 2001 model. Ito yung the best. 513 slim straight fit, size 34, length ay 32. Kasi ito yung may hem na, pag maliit yung sukat, may hem to na 7 hanggang 7.5 lang po ito. So yun, kung slim straight ang hanap mo, ayaw mo ng slim na 511 kasi nakikiputan ka, 513 the best. Ayan, 511 na Mexico, size 38, length 30. May naghahanap nito sa live selling ko. Ayan ha, nakatisod na tayo. Kung mapapanood mo ngayon to, kainsan, pwede mo nang i-mine. Mine 511, 38. Black. Okay, Mexico to. 511 na black wash. Ang gaganda po ng tela ng Mexico at napakatibay. Isa sa pinakamatibay yan mga kainsan, ano? 541 athletic fit, size 30, length 32. Ito na nga yung bihira din na number. Ito ay semi-tapered leg opening. So dito yung tapered leg mga kainsan, semi lang siya, hindi siya ganun hindi siya ganun kakipot. Okay, komportable ka dito. Next, wow, 512 na acid wash. Napaka-forma po. Ganda lumapat nito, slim taper. Ang hem lang nito ay 6 inches. Size 31, length ay 30. 505, size 36, length 32. Mga fresh na fresh from US. Ganda ng tela. So, yung iba, lalaban ko muna siguro para Presentable naman at maganda, pwede nyo na isukat pag dumating sa inyo. Kailangan talaga, kahit malinis po, nilalabhan ko talaga. Kaya ito, nawawala na yan. Yung mga nakasabit-sabit na ganito ng mga tag-tag nila. Kasi nga, tinatanggal ko po yan mga kainsan, hindi naman pwedeng isama yan pag nilabhan. So, hindi naman din magbabago yung condition yan pag nilabhan. So, dun mo malalaman yung pantalon pag nilabhan mo, kasi yung iba nasosobrahan sa gamot. So, yung iba, nawawarak. Totoo po yan. Okay, so nasobrahan ng gamot, pag winashing mo, lasog-lasog. Kasi matapang po yung gamot na ginagamit dito. Okay, so para siguro pamatay din ng bacteria or what. Kahit na sabihin mo mga bago, nakulob pa rin siya. Kailangan nating labhan. Para kung sakaling may magsukat, safe sila, di ba? Sukat nila agad dito sa shop, walang problema. Malinis na labahan na. So ayan, ito makinis to. Okay, and then made in Mexico rin siya. 511 na size 32, length 34. Sana all matangkad. Ito yung mga 511 natin ng mga naka-butterfly. Ayan, magaganda yung tahi nila. Solid quality yung tahi ng mga 511, 505 natin dito. Next tayo, 511, 33, 34, color gray. Wow. Okay, next tayo dito sa 505, size 32, length ay 32. So may hilig sa straight cut. Kung di ka makachamba ng 501, naghahanap ka ng kasing fit ng 501, 505 ang kunin mo. Ang pinagkaiba lang nila, yung buttons and yung tahi minsan sa gilid. Sobrang bihira kasi ng 505 na naka-butterfly. Ito hindi naka-butterfly pero quality. Maganda yung kulay, maganda lumapat, straight cut lang din. Regular fit, si 501 naman ay original fit, straight cut. Parehas silang straight cut. Wow, nakakuha tayo ng limited edition na Levi's, Euro. Euro to mga kainsan, meron siyang Batwing logo. Yung mga ganito ay papalibre ko na lang po yan. Kung gustong sumali sa ating palibre, kailangan po ay naka-follow po kayo at naka-react po kayo dito sa ating video at nag-share po kayo. So pwede po kayo mag-tag ng 2 friends nyo na Levi's lovers. Okay? So yan, palibre natin to, ililista ko po kayo sa parapol. Eto, tandaan nyo po ah. Yan. So ipopost ko na lang kung sino yung mananalo. Pag-upload ko ng video after 2 to 3 days, i-announce na natin yung winner, okay? So kailangan pag-upload ng video, gawin mo na yung mechanics na sinabi ko para masali ka. Ganda niyan, kainsan. At hindi lang naman yan, nagpapalibre din ako sa live selling ko. Kaya masarap tumambay sa amin. Kung gusto mo ma-update lagi sa aming live selling, make sure nga na naka-follow ka. Okay, like mo yung nakikita nyo video. Kunyari, napanood nyo, kung pusuan nyo, like nyo, mag-comment kayo. Importante po yung comments para nakikita ko kung sino talaga yung active sa aking page. Okay? So yun, kailangan lang may contact tayo mga kainsan. At natatandaan ko naman yung masisipag mag-comment, mag-like and share. So yun, meron din akong special sa kanila na palibre. So yun, special ibig sabihin mga brand new na yung ipapalibre ko sa top 1 badge natin. Para lumabas yung top 1 badge mo, kailangan updated ka nga lagi sa aking live selling, nagko-comment ka, nagla-like at share ka. Ganun lang. So yun, ang sarap magbukas nito, nakaka-enjoy. Busog na busog yung mata ko at syempre busog din yung mata nyo. So yan, kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans dito sa Coleens, magmamain lang po kayo sa live selling namin or posting. So yun, abangan nyo po, parating na po yung in-order namin na puro 501 ang laman. Lahat po ay puro 501, nasa 50 piraso po yon. O by next week po, baka dumating na. Okay, pag-upload ko ng video na to, magbilang lang kayo ng 1 to 2 weeks, darating na yung ating pangmalakasang puro pure 501.
So yan mga kaisan, dito ko na tinatapos yung unboxing natin. Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Coleens Family Vlogs. At meron tayong bagong gawang FB page. Doon ko na i-upload yung mga daily live nat. At meron din tayong bagong gawang FB page, Coleens Family Vlogs din. Doon na ako mag-upload ng daily vlogs or unboxing or what. Lahat na po, doon na natin i-upload. Basta dito na lang sa page natin yung mga puro Levi's or mga ukay or mga live selling. So yon, thanks for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Babush!